Anak, itimpla mo nga ako ng tsaa. Mag-init ka ng tubig, ha? Tapos ilagay mo yan. Dali na kasi gusto kong mainitan yung tiyan ko.
Ano to, ma?
Tsaa nga yan. Itimpla mo na ako, dali na.
The game begins in three, two, one.
Ay, wala nang tubig. Ano ba to?
Saan ba yung batang yun? Ang tagal naman nakapagtimpla ng tsaa. Anak! Anak! Ba't ang tagal mo dyan nakapagtimpla ng tsaa? Kanina pa ako nagantay sa'yo. Nakatapos ako magtupi. Ikaw hindi pa rin tapos? Ano bang ginawa mo dyan?
Ah, ito na, ma.
Ano ba yan? Ano bang nangyari sa tsaa? Ano bang nangyari sa'yo? Pati laman, inihalo mo? Hindi ganito. Dapat yung buo, nilagay mo sa mainit na tubig. Nagtanong ka pa. Tapos hindi tama yung ginawa mo. Nagsayang-sayang ka lang ng pera. Inutang ko pa naman ito. Ay naku, bata ka. Katanda mo na, hindi ka pa rin marunong. Diyos ko. Anak, anak. Pakilaga nga ng itlog, anak.
Ano ba ito pagkaluto?
Lagain mo yan, anak, dahil wala tayong ulam. Una, maglagay ka ng tubig sa kaldero, tapos ilagay mo yan, ha?
Ah.
Sige.
The game begins in three, two, one.
What?
Ma, ito na ma. Kain na ma.
Ay, salamat anak. Maasahan talaga kita. Bait mo naman anak.
The food is served na ma.
Ay, nagugutom talaga ako anak. Ano nangyayari sa niluluto mo? Hindi nga dito paglaga, anak. Diyos ko, ang tanda-tanda mo na. Di ka pa rin marunong maglaga ng itlog. Biniak mo pa yung itlog. Ano ginawa mo itong noodles? Diyos ko naman, anak. Ang tanda-tanda mo na. Hindi ka pwede talaga mag-asawa dahil hindi ka pa marunong magluto hanggang ngayon. Katanda mo na. Ay!